Yun. Magandang buhay mga kalayas. Yan. Magandang buhay sa inyo. Magandang umaga dito sa amin sa Barcelona. Ngayon ay July fifteen. Yan. July fifteen dito sa amin. Ah, piyesta sa aming bayan. Sa aming bayan ng Mauban. Yan. Bumabati ako ng maligayang piyesta sa inyong lahat. Yan. Enjoy ninyo ang ating piyesta. Yan, gaganda man din ang ating float ano, at saka ng ating mga payas. Ay, anong gaganda. Oo man, nakita ko eh. Ganda. Happy Fiesta po sa lahat ng Maubanin. Yan, sa aming bayan. Sa sa Saint Bonaventure. Yan, Fiesta ng Saint Bonaventura sa amin. Yan, dito tayo. Ayan, pababa dito. Habang ako ay gumagawa ng vlog ng pagbate ng maligayang piyesta sa aming bayan. Napanood ko din yung karera ng mga bangka. Ay, anong bibilis. Oo man, anong ganda panoorin, lalo na sa drone. Salamat dun sa nagdo-drone. Yan. At nagkaroon na rin na magandang kuha ang mga mga kaganapan sa ating bayan. Shout out sa iyo dun sa may-ari ng drone. Shout out sa iyo. Yan. Maganda, maganda. Muli po ha, happy fiesta sa aming bayan ng Mauban. Ako nga po pala si Maubaning Layas at hanggang dito lang ang aking vlog ngayon dahil ako'y minadaan na maingay. Mamaya-maya ulit tayo. Ayan, continue sa tayo dito. Ah, ay, tinanggal na pala yung malalaking puno dito. May malaking puno dito dati nakatanim ay. Tinanggal na oh. Yan, ano to mga ito, porhisyo. Ano. Ayan, bibili ako ng tanglad din ay. At ako ay ano ay. Sari-sari napapansin ko umagang umaga. Hindi pangit kasi mainit na ngayon. Mainit ngayon ang paligid eh. Sila nagpo-pruning ng mga, mga puno. Ewan ko ba't sila nagpo-pruning ng puno to ay magsasummer. Ayan oh, pinopruning nila oh. Ayan oh, pinopruning. Natanggal nila eh dapat nga ay ano eh. Mas mayabong ngayong tag-init para may shade ng kalsada. Ewan ko sa kanila sa mga Espanyol. Oh, yeah. Diskarte nila yun eh. <clears throat> Hanap ako ng tanglad. Naghahanap ako ng tanglad. Dahil ako ay may plano magluto ng adobo. Adobong manok sa gata na may luyang dilaw. Ali. Yan. May upload na ko nun sa aking Y T. Eh, ulitin ko ali dahil nagkikribing ako ng adobo sa gata eh. Kaso tingnan natin dito. Ayan na.
Dahil ako ng copyright, di ko narinig. Paano kaya yun? Ano? Bababa tayo dun sa Chino. Doon tayo sa baba. Baka doon ay meron. Tapos bibili rin tayo ng ano ngayon. Dahil piyesta. Ay di tayo magsasabaw. <laughs> Ngayon ay malamang ay ano ay. Ngayon sa aming bayan malamang ay masabaw ang piyesta. Oo man, masabaw. Oo. Yun ay sa puli ano, isa pulto yung piyesta sa amin ay naulan. Bibihira, bibihira. Sa bayan ng Mauban, bibihira na magpiyesta na mainit. Oo. Laging may ulan. Minsan ngay bagyo pa eh. Oo, minsan bagyo pa. Oo. Yan ang piyesta sa amin talaga eh. Kumbaga kami sinasalubong ng biyaya ng ulan. Uh, ito yung piyesta namin, nakikipag-celebrate sa amin ng ulan. Yan ay maganda pangit tayo mga ganyan. Kumbaga tubig, buhay, yo'y buhay. Yan ang piyesta sa amin, naulan ng buhay. Kaya ngayon, ang piyesta sa amin ay masabaw. Kung tawagin ay masabaw. Uh, piyestang masabaw. Ay, ari ang mga lasing mamaya. Ay, mga ari na ngayon. Anong oras na ngayon? Time check tayo dito. nine. nine, ano? nine thirty-nine. Ay di, ano na doon, three thirty-nine ng hapon. Ah, marami ng lasing. Marami ng lasing. Ay, wala ring tanglad. Ay, wala ring tanglad. Eh, pag wala ring tanglad dito, ay, makakalayo ng hanapan tayo. Dito. Dito, ito lang ang Asian food dito, yung Chino. Talagang ano eh. Kaya sila rin lang ang may karnihan dito. Dalawa yan, oh. Yan, oh. Yan, yung karniserye na yan. Chino rin ang may-ari niyan. Chino rin yan. Yan, oh. Yan. Yan. Sa Chino din yan, Chino din. Mayaman ng Chino, mayaman. Sa totoo lang. Sila ano eh, sila ay nagtutulungan sila. Yan ang pagkakaalam ng mga Pilipino sa Chino, hindi ang Chino naman, ang Pilipino naman ay ano ay naghihilahan. Ay, ang Chino nagtutulungan, kumbaga pataas. Eh, ay ang Pilipino ay kung sino nasa taas, hinihila na, hinihila na dahil gusto sila tataas ay. Pero ugali ng Pilipino. <laughs> Ayan, dito tayo ha. Pumunta tayo dito sa Chino. Ayan. Kaya tulungan na rin natin ang Chino tumaas dahil total tayo naman hinihila nila ng kapwa Pilipino pababa, edi tulungan ng Chino. <laughs> Pangit ng mindset ay, joke lang yun. Hindi pe pwedeng ganun. Hindi pe pwedeng ganun. Siyempre, priority natin tulungan ng ating kapwa Pilipino. Oo. Sa akin ay mga biro-biro lang yun. Kung biro-biro lang yun, pero realidad yun ha, realidad. Ayan, napasok tayo dito. Hola. Anas. Lemongrass. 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 Lemongrass.
Pechuga de pollo, ponme un pimiento, por favor.
Lemongrass. Wala. Wala. Dito minsan may frozen ay lemongrass nakalagay. Katulad dito, mga balat ng mais, dahon ng saging, mga na-frozen, ampalaya, mais. Wala dito. Wala. So atanghon lang ang ating mabibili dito. Ay, bibili lang ng swatanghon ng lemongrass. Ay, tsaka pala yun ay yung pang ano, yung
Ah, perdona. Ponme medio kilo de mollejas.
yung pang turon, makakabili rin. Ay, wala na. Ito lang ang meron sila, oh.
Vale lo mismo los Sí.
Wala na yung malalaki.
Ojo, ponme medio, medio de esto y ponme un puñadito de esto, que casi no me, no me gusta mucho.
Dalawa.
No, esto, esto.
Papanlagay doon sa luluto ko sa, papaluto ko sa aking anak ng ano, ng ito, itlog na maalat to.
Por eso el Ya está, ya está.
Yan ang itlog na maalat dito. Yan. Itlog na maalat. Magkano ito? Ba't wala ng presyo nakalagay? Ito yung ano lang ay. Ito yung may size five, six. Bili tayo ng pambalot sa lumpia. Ito.
Rizado, creo yo.
Kaya lang malapad ayun ang asawa. Sa bayan ako bibili.
Que compró. Que compró.
Bili.
Sí, ahora ahorita.
Na pang kailangan ko pa rekado. Malayo-layo ito sa bahay. Kaya kinakailangan ay ano. Kung anong meron dito ay nakailangan ay mabili na rin. Mga noodles. Mga, mga ramen. Kailangan hindi man ako masyado diyan. Itong ano ko ngayon eh.
Y abre la boca.
Lemongrass.
Uno, dos.
Babayad na tayo.
Hola, Habana. ¿Cómo va? Mucho tiempo, sí, bien. ¿Dónde ha metido? ¿Dónde ha metido? Ah, vacaciones. Ah, sí, sí, sí.
Ya le llegó el hombre, la llave.
Sí. Bien, siempre.
Ah, llave, ¿no? Vale.
Bien, España. Esos chavales, oye, son, son máquinas. Sí, sí, sí. Sí, dame um, cuatro de aquí.
¿Cuatro euros?
No, cuatro, cuatro pesos.
Cuatro. Ah, cuatro pesos.
Esa sí, de, digamos, sí. Sí, normal, normal. Normal. Ya no gana nada. <laughs> Es la verdad. Es la verdad, nada que esconderlo.
Digo, solo es.
Ese es uno, ¿no?
Okay na. Pabili na tayo. Labas na tayo. Ayan. Muli po ha. Happy Fiesta sa aming bayan ng Mauban. At ako si Maubaning Layas. Yan. Bumabati po ng piyesta. Hanggang dito na lang at tayo pauwi na.